Good morning po mga kaibigan ko. Tingnan niyo po yung tanawin, oh. Ang ganda nitong puno na to, oh. Yun, puro red po. Puro red. Red flower. Di po ba? Sobrang ganda. Itong tulay na to, ang pakaganda po talaga, oh. Ma-amaze po kayo sa sobrang ganda nitong tulay na ito. Ito po, oh. Grabe. Sobra po talagang ganda ng tanawin na to. Ayan. Dito po kami sa Santa Cruz de Tenerife, Spain. Ayan po, sobrang ganda ng nasa baba. Talaga naman pong maa-amaze po kayo sa sobrang ganda ng ilalim. Ayan po, talaga po talaga magugulat po kayo. Ayan. Sumpong damo nila parang bulak na dilaw. <laughs> Sobrang ganda po, di po ba? Ayan. Ayan, sobrang ganda po. Ayan, oh. Ayan, dito po kami ni Kuya Ador. Namamasyal lang naman po kami ngayong umaga na to. Pasyal lang po tayo, kaya samahan niyo po kami. Ayan, ipakita ko po sa inyo yung ganda itong tulay. Lalo na po itong mga puno na to. Oh, sobra pong ganda. Oh, ang ganda po ng ano, ng pagkabulaklak po, di po ba? Talaga pong maano kayo, magugulat po kayo sa ganda ng mga puno na ito. Parang, para bang hindi ka panipaniwala. <laughs> Ayan, pero, pero sobra po talagang ang ganda ng kanilang ano, oh. Ayan po, oh. Ayan, sobra po ko talagang ganda. Ayan, nilakihan ko po kayo. Sinom ko po ng konti. Ayan po, oh. Ayan, oh. Parang ang sarap dito na lang. <laughs> Dito na lang po tumira sa tulay. Ayan po, oh. Napakaganda po ng tanawin na ito. Parang ang sarap pong pagmasdan, ang sarap sa mata. Di po ba? Ayan, ma-amaze po kayo talaga. Ayan, oh. Ayun. Sobra pong ganda. Ayan. Ito po yung palengke. Ayan po yung lugar na yan. Yan po yung magiging palengke. Pupunta po kami dyan ni Kuya Ador. Gawa ng maghahanap po ako ng bag ng computer. Hanap po kami ng bag ng computer ni Kuya Ador. Ayan. Tingnan niyo po ito. Sobra pong ganda. Habang papalapit ng papalapit si Tita Emy. Talaga na ano po ako sa sobrang ganda po. Hindi, ewan ko lang po kayo kung nagagandahan din po kayo. Ayan po. Oh. Di po ba ang ganda? Ayan. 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 <laughs> Sinom ko po kayo ng maigi. Ayan po. Ayan. Ayan. Sobra pong ganda. Ayan. Talagang ganda-ganda, Tita Emy. Ayan. Mm. Lakad po tayo papunta roon. Ayan. Lakad po si Tita Emy para marami po tayong matanaw. Ayan po. Mm. <laughs> Sobrang ganda. <laughs> Tita Emy, sobrang ganda. Ayan, pupunta po kami doon sa may palengke. Ayan po. Ayan. Ayan, tita. Ayan po. Ayan. Lakad ka, lakad tayo. Tapos tawid tayo po doon sa may kabila. Sa kabilang kalye. Tawid po tayo doon. Ayan. Tawid po tayo doon sa may kabilang kalye. Para marami po tayo matanaw. At makabili po ako ng ano. Bibili po ako ng tagyan. Ng bag ng computer. Kasi po yung bag ng computer ko, eh medyo naawitan po. Eh nahiya naman po akong hindi ibigay. Ngayon po ako naman po ngayon ng walang bag. Pero at least bibili na lang po tayo. Bili na lang po tayo. Dito lang po ako bibili sa yung katulad dun sa ating Changi-Changi. <laughs> Sa Changi-Changi po ako bibili para makamura po si Tita Emy. Kasi kung bibili po ako dun sa mga department store, mahal. <laughs> Dito na lang po ako sa Changi-Changi. Okay rin naman yan. Kahit na ano, dyan lang po, mas, matibay din naman po yan. Kaya lang naglalatag pa lang po sila. Titignan po natin kung makakabili po ako agad. Ayan. Dito sa Changi-Changi. <laughs> Bibili po si Tita Emy ng bag ng computer. Ayan po. Ayan. Andun pa po si Kuya Ador. Ayun pa po. Ayun pa si Kuya Ador. <laughs> Ayan. Ganda rin pong tanawin dito. Ayan po. Ayan. Ayan. Mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa inyo. Dito ko na po tinatapos yung ating samahan sa flower flower na nakita natin. Kaya salamat po sa inyong lahat dyan, mga kaibigan ko. Thank you, thank you very much po. Bye-bye po. I love you. And I love you all. Salamat, mga kaibigan. Bye-bye.